Good news naman para sa mga late mag-out sa trabaho o yung mga mahihilig mag-extend sa galaan dahil inanunsyo na ng D O T R na palalawigin ng isang oras ang operasyon ng M R T para mas maraming pasahero pa ang makinabang sa kanilang serbisyo. Balitang maabante mula kay Just Ignacio.
Pinalawig na ng Department of Transportation ng isang oras ang operasyon ng M R T sa gabi. Ito ang iniutos si D O T R Secretary Vince Dizon sa pamunuan ng M R T matapos ang isinagawang inspeksyon nito nitong Lunes ng umaga kung saan personal na sumakay ng tren ng kalihim mula Taft hanggang Ayala Station. Bukod sa pag-extend ng oras, iniutos din ng kalihim ang pagdagdag ng tren tuwing rush hour. Ayon sa kalihim, ngayong linggo na nitong plano ipatupad ang naturang extension. Mula alas nuwebe trenta na huling biyahe sa North Avenue Station, ito ay magiging alas diyes trenta ng gabi. Magiging alas onse naman na ang huling biyahe sa Taft mula sa dati nitong oras na pasado alas diyes ng gabi. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.